Saka na pod ko diri. Ay. So ayan. Ang dami pa rin siyang bunga. So ito, pinapalaki ko pa yan, guys, oh. Ngani din siya, guys, pag mo kuan action nagdako na <laughs> yung bukol. Yung bukol lang diri banda, oh, ayan oh. Tapos yan. Unti-unti yan lumalaki. Tapos mayroon pa dito, ayan oh. Ayan oh, natatakpan ayan, malaki na rin yan. Oh, mayroon pa doon oh. Ayan oh. Bunga. Nasa ilalim, natatakpan sila ng mga dahon, guys. Oh, ayan oh, mayroon pa oh. Tawag talang oh. Ayan oh. Tapos ayan pa oh. So ito, guys, oh, malaki na rin, guys. Dami pa rin bunga talaga. Hindi ko pa kinuha. Mga ibang araw baka makuha ko na ito. Wala pa ko ganahi magkuha. Ayan, guys. So ito, guys, oh, malaki na, guys, oh. Dako na kaayo ni siya oh. Oh, napa oh. Oh. Dayon na pa diri oh. Sus, na pa di diri oh. Ayan lang, guys. Thank you for watching. Ang daming bunga ng ampalaya ko. Kala ko hindi na mamunga. Ayan, mayroon pa doon, di ba? So, ayan. Na-amaze ako dito. Sobrang laki na. Next day, kukunin ko na to. Gugulayin ko na naman, guys. Yan lang, guys. Thank you for watching.